Isa pong maganda at mapagpalang oras sa mga all at shout out sa mga all. At tayo po ay nagpapasalamat dun sa mga subscribers natin at sa mga napapabisita, sa mga silent viewers natin na nakapanood na ating mga upload. Thank you very much po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking maliit na channel. Actually, ayoko nang pag-usapan sana ito eh. Itong politics na ito, no, na nangyayari sa ating bansa, Pilipinas. Kaso lang talagang minsan pumapasok sa ating isipan, no? At nakapapanood tayo ng mga balita. Alam niyo ba na may lumalabas ngayong balita, no, na isang matalik na kaibigan ni PBBM ang lumapit, no, kay dating Secretary Panelo, no, abogado nito ni dating President Duterte. At matindi itong sinabi niya. Eh kung totoo man o hindi, magkakaalaman din yan bandang huli. Pero, no, parang may katotohanan ito. Alam niyo kung bakit? Kumbaga, sa kaguluhan na nangyari sa ating bansa ngayon, no, sa pagitan nila o ng mga Duterte at mga Marcos, ay minsan nakakapagtataka rin talaga ito eh. Magtataka ka kasi nung una ay magkakampi at nung itong bandang huli ay magkaaway na. No? Para bang manok na pula at puti na pinagsabong. Yun, pinagsabong, pinagsasabong, ganun. Parang ganun ang nangyayari ngayon. So ang ibig sabihin natin ay mayroong mga tao na nasa likod nito. At siguro alam naman natin kung sino-sino sila at kung ano ang kanilang kulay. Yun, kulay ang pag-uusapan <laughs> natin dyan. Di ba? Kasi kung mapapansin nyo, sa interview kay VP Sara, no, nung makailan lamang, ang kanyang sinabi ay nag-reconcile na sila ni PBBM. No, nag-reconcile, nag-usap, at malamang sa malamang ay napag-isip-isip na rin nila na ang kaguluhang ito ay hindi dapat mangyari, ano? Dahil nga alam na nila na ito'y kagagawan lamang ng iilan, no? Iilan na mga ibang kulay, kumbaga. Di ba? Kasi kung ating umpisahan nung kapanahunan ng eleksyon, Sino ba ang tumulong kay dating Pangulong Duterte para manalo? 'Di ba? Mga Marcos din ang mga tumulong dito. At ang sukli nito ay ang kanyang sinabi na ipapalibing niya ang senior, dating President Marcos, no, sa libingan ng mga bayani. At itinupad niya ito. So meron silang magandang relasyon, kumbaga, ang mga Marcos at saka mga Duterte, di ba? Kaya mapapaisip ka eh. Tapos ngayong election, last election ng presidential election, pinagtandem itong si Marcos at saka kay VP Sara, which is ang tumulong naman para manalo si Marcos ay mga Duterte. Dahil sigurado kung hindi kasama si <laughs> VP Sara noon ay malabo, no? Malabong manalo si yung current president natin, si Marcos Jr. So kumbaga makikita natin ang kanilang pagtutulungan. Ngayon, mapapaisip ka eh. Mapapaisip ka talaga rito eh. Bakit sila nag-aaway? Di ba? Maliban doon sa batuhan ng mga hindi magandang pananalita, yun nga yung ngagba, di ba? At kung ano man, ano-ano pang mga batuhan ng mga masasakit na salita. Sa tingin nyo ba ay ito ay pakana lamang, no, ng kabilang kulay, kumbaga. Halatang halata. Kasi tingnan nyo ha, banggitin na natin sila Trillanes, sila De Lima, sila Luistro, yung mga makakaliwa dyan sa Kongreso, yung mga Castro, si ano pa ba yung mga, alam niyo yung mga kakampi ng mga makakaliwa. Makakaliwa ibig sabihin mga nasa bundok, no? Mga party list, saan ba yan? 'Di ba? Isang kulay lang mga yan. Dahil nung time bago maging presidente si dating President Duterte, ay kasagsagan niya ng kalakasan ng mga makakaliwa. Yun ang iisipin natin, ano. Ewan ko lang, sasang-ayon ba kayo o hindi. Pero yun ay ang ating nakukuha o kumbaga nagiging opinion dyan sa nangyayari ngayon.
So maganda ang naging tandem ng Marcos Duterte. Pero ngayon, nag-aaway dahil nga hinuli nga ng Interpol at ICC kuno si dating Pangulong Duterte. Ngayon nandun na sa The Hague, no? Ngayon, eto matindi. Mayroong lumapit na isang malapit na kaibigan ni President Bongbong Marcos kay Attorney Panelo, no? At eto, pakinggan natin kung ano ang kanyang sinabi kay Attorney Panelo. Mukhang totoo to eh. Mukhang talagang ano to eh. 'Di ba? May ang mga, kumbaga ang mga nagsuporta sa ICC ay hindi nga yung administrasyon or masasabi natin na mga nakaupo sa administrasyon pero kaibang kulay kumbaga. Halatang halata naman eh, kahit ang matataas na opisyal natin ngayon sa gobyerno ay yung mga nakuha kasi ng pinaupo kasi ni President Marcos ay sa kabilang ano, sabihin na natin sa dilaw, di ba? So kung mapapansin nyo rin nung time na nahuli na si o kinuha na ng ICC or Interpol si dating Pangulong Duterte, ay nagsayawan pa sila De Lima kasama si ano si dating VP Leni Robredo. Hindi naman natin <laughs> sinasabing sila, pero siguradong sila ang nakipagsabuatan sa ICC, lalong-lalo na si De Lima. Ngayon tumatakbo pa ng senador. Nako po. Pati si Trillanes na napapahiya na nga dun sa Caloocan sa kanyang mga kampanya, no? Ito, pakinggan natin ano, yung nakausap ni yung sinabi ng malapit na kaibigan ni PBBM kay dating Secretary Panelo.
Alam niyo, may lumapit sa akin, isang malapit, malapit na kaibigan ng Presidente Marcos Jr. Ang sabi ko sa kanya, ay, alam ba ni Bonget yung ginagawa niya? Alam niya ba na nanganganib ang panguluhan niya dahil sa maling mga galaw niya? Sinusunod niya ang payo ng kanyang mga abogadong mali. Siya ang nalalaglag. Alam po niyo, sabi sa akin ng malapit niyang kaibigan, siyempre hindi ko na sasabihin kung sino. Maniniwala ka ba, Sal, na hindi siya nagplano niyan?
Kredibilidad nga.
Iba. <laughs> Iba. <laughs> Oh, alam ko lang kung sino iba. Kaya, Kung totoo yan, sabihin mo sa kanya, eh, yung posisyon niya tama, walang jurisdiction. Kaya hindi siya magkakamali kung kukunin niya uli. O gaya ng ginawa ng Italian government ngayon, kukunin niya si Digong, ibabalik niya sa Pilipinas.
Yun. So yun ang sinabi, no, ng malapit na kaibigan ni PBBM kay dating Secretary Panelo. Which is talagang ano eh, mapapaisip. Actually, naiisip ko na yan eh, nung mga ilang araw pa, no? Kaya ayoko na nga sanang makipag-diskusyon tungkol dito. Pero minsan kasi kailangan natin ilabas ang ating sariling opinion, no? O sarili naman nating opinion ito. Alam naman nating magkakaiba ang ating mga opinion. Pero malamang sa malamang ay sa kalaunan ay nahahalata na kung sino ba talaga ang nagtulak, no? At maaring hindi nga kasama ang mga Marcos sa pagpahuli o pagbigay kay dating President Rodrigo Roa Duterte sa Interpol at ICC. Ngayon, ang pinakamagandang gawin nga nito ng administrasyon ay kunin, no? Ibalik si dating Pangulong Duterte sa Pilipinas, at pag nangyari ito, siguradong sigurado tataas ang rating ng Pangulong Marcos ngayon at maibabalik niya ang tiwala ng mga kababayan natin. Pag nangyari yan, sigurado yan, no? <laughs> Kahit sabihin natin sarili nating opinion ito, pero sigurado tayo dyan na maibabalik niya ang tiwala ng mga kababayan natin. Kasi ang pumapasok sa mga kababayan natin ngayon ay ang mga Marcos ang nag-suporta, ang sumuporta sa ICC para kunin si dating President PRRD. Pero pagka ito ay ginawa ni PBBM, no, o nakialam siya, ay talagang aangat ito si PBBM. Malaki ang magiging pagbabago ng rating niya at tiwala ng mga kababayan natin. Kasi kahit nga si Senator Imee Marcos ay talagang pinupursige niya ang pag-imbestiga dahil alam niya. Alam niya, siyempre nag-uusap yung magkakapatid na yan, si PBBM at saka si Imee Marcos. So strategy na uli ito na pinaimbestigahan ni Senator Imee Marcos para malaman talaga kung sino. Kasi kahit yung mga Nakita natin dun sila Gibo, sila Año, si ano yung sa Justice, Secretary of Justice. Naku po, sigurado <laughs> yan na kulay dilaw, no? Alam na natin yan noon pa. So, yan po, no? Ang nangyari nga dahil dito sa ibinulgar o sinabi ng malapit na kaibigan ni PBBM kay Secretary Panelo ay mukhang lalong lumilinaw talaga ang nangyari. O, sabihin natin nangyari na yan, pero at least, no, dahil pagka ito ay maunawaan ng ating mga kababayan, mababawasan ang tensyon, no? Mababawasan ang tensyon dahil ang tensyon kasi pataas ng pataas ngayon. So babagsak ang ekonomiya natin. So kung ito ay magagawa ng paraan ng administrasyon, naku po, sigurado yan. Bababa ang tensyon at babalik sa normal ang sitwasyon. At lalong-lalo na pag naibalik ni PBBM or ng administrasyon ngayon si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa Pilipinas. Ayan po, no, ang ating nakalap na mga balita. At kalma lang mga kababayan natin at magkakaalaman din. Basta piliin kung sino ang inyong gustong iboto. Dahil wag nyo nang ibalik ang ibang kulay dyan. Sigurado, iba talaga ang mangyayari sa ating bansa. Maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawang bawat isa. God bless everyone.